Ang pambansang seguridad ang maglalayon at magpapasiguro sa atin na ang ating matiwasay, tahimik at maunlad na pamumuhay ay tuloy-tuloy po.
Hindi niyo alam na reservist tayong lahat. Reservist tayong lahat. Dapat ipagtanggol natin ang ating mga barangay. Nakalagay naman doon, all able-bodied Filipinos when called upon by the government to serve the country, supposed to be, sasama tayo. Unang, unang linya pa lang, Panatang Makabayan, iniibig ko ang Pilipinas. O, ibig sabihin, simula grade one, simula bata tayo, sinasabi na natin yun, iniibig ko ang Pilipinas. Kung iniibig niyo ang Pilipinas, dapat lagi kayong handa na ito ay ipagtanggol.
Lalaan tayo ng oras at buhay para sa bayan na walang kapalit. Tama? Dahil mahal natin ang bayan natin. Ang ano puhunan natin, nationalism, patriotism, and volunteerism.